Isang araw, mayroon isang kabayo na ngalang Ali. Siya ay naglalaro sa burol hanggang kita siya ng dyaryo lipad sa lupa. At gusto niya malaman ang laman ng dyaryo, kaya pinulot niya ito at binasa. At nakita niya rito ang tungkol kay unicorn na ngalang Charm na may kapangyarihan na lumipad. At nainggit si Kabayang Ali kay Unicorn Charm at gusto niya magkaroon ng kapangyarihan kagaya nito. Napunta siya sa bahay ng kanyang kapatid si Donkey na si Zane.
Donkey Zane, meron akong plano. Nabasa ko sa dyaryo ang kapangyarihan tungkol kay Charm. Gusto ko itong makuha. Gusto mo ba akong tulungan?
Mo yan gawin, kapatid, kay mapapahamak mo yan. Hindi ba't bilin yan ng ating ina?
Ewan ko sa'yo. Ako na ang bahala sa sarili ko.
Hindi nakinig si Kabayang Ali sa bahala ni Donkey Zane at may naisip siya ng bagong plano si Kabayang Ali. Pumunta siya sa palasyo ng kaibigan niya na dragon na ngalang Hana.
Dragon, Hana, nais ko sana kunin ang kapangyarihan ni Unicorn Charm. Maaari mo ba akong tulungan? Samahan mo ako sa kaharian ni Unicorn Charm.
Sige, kaibigan, ako ay sumasang-ayon sa iyong plano sa isang kondisyon. Kapag nakuha natin ang kapangyarihang lumipad ni Unicorn Charm, paghatian natin ito.
Sige, maliwanag na usapan yan, kaibigan.
Nagplano ang dalawa na pumunta sa kaharian ni Unicorn Charm. Pagkatapos ng malayong paglalakbay, nakarating sila sa kaharian ni Unicorn Charm.
Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Kabayong Ali at ito naman ang aking kaibigan na si Dragon Hana. Maaari bang makipagkaibigan sa iyo?
Malayo ang aming pinanggalingan upang ikaw ay makilala. Sana kami ay iyong mapagbigyan.
Oo naman, nais ko kayo maging kaibigan.
Napakaganda ng kanyang kaharian, kaibigan.
Oo nga, tama ang iyong plano na magpunta tayo dito. Pero paano natin makukuha ang kapangyarihan ni Unicorn Charm?
At nagsimula na magplano ang dalawa, simulang kakaibigan nila si Unicorn Charm hanggang makuha nila ang loob nito at malaman ang sikreto ng kanyang kapangyarihan. Kaibigan nga ang tatlo, sila nagkukwentuhan, naglalaro at tawanan palagi.
Kaibigan Unicorn, kami ay namamangha sa iyong kapangyarihan lumipad.
Oo nga, kay galing mo. Paano mo nagagawang lumipad?
Dahil kaibigan ko na kayo, sabihin ko sa inyo ang sikreto. May kapangyarihan ako lumipad dahil sa bracelet na suot ko. At kapag hindi ko ito suot, nawawala ang aking kapangyarihan.
Isang gabi, pinaplanuhan ni Kabayang Ali at Dragon Hana kunin ang bracelet ni Unicorn Charm. Habang ito'y natutulog, pag-akala nila, pag ito'y kanilang nakuha, sila magkaroon ng kapangyarihan. Nakuha nga nila ang bracelet, subalit sila'y natumba at hindi makatayo at hindi makahinga. Hanggang sila'y mamatay, ang hindi nila alam, may sumpa pala ang bracelet. Sino man kumuha nito sa kamay ni Unicorn Charm ay mamatay. Isang umaga, pagkagising ni Unicorn Charm, nakita niya si Kabayang Ali at Dragon Hana na wala na buhay.
Sayang, mga kaibigan. Akala ko kayo ay totoo. Yun pala ay may iba kayong pakay sa akin.
Kung makikipagkaibigan, dapat ay totoo. At huwag mainggit sa iba sa mga bagay na wala ka. Huwag kuha na hindi sa'yo at baka ito ay ikapahamak mo.